Follower, happy Sunday sa inyo mga idol. Dito kami sa lugar po namin mga idol na naghuhukay ng kanal namin mga idol para kahit papaano itong lugar namin mga idol maunti-unti. Itong lugar namin kasi habang umuulan dito mga idol, pumuputik na kailangan maayos po namin yung lugar namin mga idol. Kahit ipapahinga ng linggo, nagtulong-tulong kami mga idol, mga follower. Kaya importante kami mga idol. Kami rin ang nahirapan dito mga idol pag hindi namin ginawa to. Kaya itong araw ng linggo mga idol eh, nagunti-unti na kami para susunod na linggo masisimento namin. Importante eh, kahit bayani mga idol, kailangan talaga maunti-unti itong lugar. Kaya nananawagan ako dito sa lugar natin sa Namajai Homeowners Association. Pagka sinong bakante dyan, tumulong naman para tayo eh, lahat naman kasi tayo nakikinabang, hindi naman ibang lugar, ibang tao. Ang importante doon sa lugar natin, maunti-unti natin para maiwasan natin yung disgrasya. Unang-una, nadidisgrasya yung mga taong dumadaan dahil putik, bumabaliktad. Ngayon, at naman papaano, maunti-unti natin yung lugar natin. Ako mapapansin yung mga idol, pakita mo pre. Ayan, nakahukay na kami. Ayan. Importante ito mga idol eh, inuunti-unti namin yung lugar namin. Kaya shout out sa lahat ng mga follower ko dito sa lugar namin na nagsubaybay. Kung makita nyo yung vlog natin mga idol dito sa lugar namin, sa lugar natin. Suporta tayo mga idol, mga follower, para kahit papaano magkaroon naman ng kagandahan yung lugar natin.
May plumber natin eh.
Nag-start kanina, mga anong oras tayo nag-start, pre?
Alas 8.
Oh, alas 8. Kahit papaano, bumilis konti. Ayan, papakita yung mga kasama natin dyan. Lalaki ba yan, oy? <coughs> Mga isang ganun lang. Pero tama na to.
Yung plumber oh. Iniwanan bukas yung solvent.
Gagawin natin to. Happy Sunday mga idol, mga follower.
Kasama po si Idol Awing.
Oo, yun. Kahit 4 minutes pre. Shout out sa mga follower at mga idol. Good morning po sa inyo lahat. Happy Sunday sa inyo mga idol. Inyong tinatawag na mga idol na bayani sa lugar po namin. Kailangan namin mapaganda yung lugar namin mga idol. Kasi wala namang ibang taong makikinabang dito sa lugar namin kundi kami-kami lang. Kaya inuunti-unti namin mga idol.
Ay papaano mga idol, lumaki tayo sa kontraksyon, marunong tayo humawak ng pala. Hindi lang gunting ang kailangan mapag-aralan mga idol, mga follower.
Shout out sa mga follower ni Idol Magan. Ito po si Idol Awing.
Ito pa eh. Ikwadrado mo para pag nagsimento natin, maganda yung ano natin para siyempre, mga ilang ano dyan, mga ilang hanggang doon yan pre.